Araw-araw habang ako ay dadaan sa lugar na ito, lagi-lagi kong nakikita itong isang ina. Isang ina na karga-karga at akap-akap ang kanyang munting anak. Minsan habang nakikita ko siya dito na karga-karga ang kanyang anak, ay parang tulalang tulala din siya. Bakas sa kanyang muka at makikita sa kanyang mga mata na ang dami-dami niyang iniisip. Kaya sa hapong ito, tara, samahan niyo ko, kakausapin natin ang babaeng ito. Lalapitan natin to, guys. Sobrang init. May bata siyang dala. Ha?
Ako'y pasyente dito. Akong pare, nilupog na pod.
Kinsa?
Akong pare.
Ngano man?
Ni balikan siyang hupong, bali ikatulo na niyang hupong.
Mo asawa ay mo ba na?
To dito sa balay.
Nang hupong?
Oh,
Nagkasakit di ay.
Naa man sakit. Na man siya tubig sa baga.
May tubig sa baga. Yang bana daw, guys, yung husband niya may tubig sa baga. Tapos ang bata natulog oh. Oh, tulog na tulog ang baby oh. Na, kumain ka na.
Mana, tapos na akong kumain.
Tapos ka nang kumain dito ka kay mainit. So ilan na ang anak mo ngayon?
Tatlo.
Tatlo ang anak mo. Tapos malakas ang ano, kainit ng araw, tapos parang umaambon din, 'di ba?
Oo.
Bakit ka narito sa kakahuyan? Bakit man dito ka sa kakahuyan?
Basta malamig dito doon sa bahay. Init man.
Ah, ano man ang iniisip mo ngayon? Parang problemado ka, dala-dala mo pa yung bata. Ha?
Wala akong problema.
Ano man ang problema mo?
Gusto ko kumuha ng papili sa bata para gamitin sa eskwela.
Ah, kamagulangan.
O kamagulangan.
Kay kunin yung papilis. Magkano lang ba yung papilis?
Mura og ha?
Tag 55?
155?
155?
Katong dako si Sunny Boy ba?
Sunny Boy. Ah, hindi pa siya naparegister.
Wala pa.
Wala pa siyang
Wala pa siyang rehistro, wala pa siyang bunyag.
Wala register, wala ding
Sa kuwan sa Santa.
Sa Santa. Tapos gusto mong para puntahan mo doon sa Santa para ma-register na yung mga anak mo.
Oo.
Tatlo yung mga anak mo, pangatlo yan.
Oo.
Tapos may sakit.
Ako nga husband mo may sakit dili ako.
Oh, may sakit yung husband mo.
Sakit sa baga.
Oh, sakit sa baga.
Ah,
Ito niya nga moadto na pug hospital eh. Wala may financial assistant. Akin sa man po'y mabantay didto oroy.
Ah, gusto niyang pumunta sa ospital yung asawa mo.
Oh, na dili na po, di na unta po na siya ganahan balikan sa sakit kay kabalo man siya naman siya anak tulo ka buok.
Oh.
Dala na to sa Basil.
Oh. Tapos gusto niyang pumunta sa ospital pero wala talaga kayong pera.
Wala.
Sa ilalim ng punong kahoy, guys, ang babaeng ito ay nakikita natin na para ba siyang problemado at maraming iniisip. May dala-dala siyang bata.
Mainit
Kanina lang kita pinagmamasdan talaga doon sa may kalsada at nakita kita dito sa may kakahuyan. Bakit ka narito?
Kasi mainit sa bahay.
Mainit sa bahay niyo, pero kawawa naman si baby, oh.
Di,
Grabe. Di ba mainit din dito? Di ba dapat si baby nasa loob ng bahay niyo?
Unta kung naanay kuan gisami unsa ni gisami og kuan.
Ah, walang kisame ang bahay niyo. Saan man dito ang bahay niyo?
Doon oh.
Doon?
To.
Ah, yun pala yung bahay nila, guys. Yan, oh. Ang pinakamasakit sa kanya ay nagkasakit din ang kanyang asawa kasi may tubig sa baga. Gusto man ng kanyang asawa na pumunta sa ospital, wala talaga silang pera. Tapos iniisip pa ni auntie na paano na yung mga anak niya, tatlo yung anak niya, pagkatapos ay wala pa silang register, walang birth certificate, hindi rehistrado, walang baptism, wala pa kayong kain.
Tapos na akong kumain.
So anong trabaho mo?
Panimalay ra.
Pambahay, nasa bahay ka lang talaga nag-alaga nitong maliit na bata.
Oo, ito lang.
Pero yung asawa mo,
Kulang siya og kuan, potassium.
Kulang siya ng potasyo, may tubig siya sa baga. Paulit-ulit na lang siyang nasa hospital. Paano mo yun nagagawa? May tatlo kang anak. Ikaw lang nag-isa, wala kang trabaho. Yung asawa mo nasa ospital.
May tinulungan ako ng pinsan ko.
Ah, tinulungan ka ng pinsan mo.
Pinsan ko na kauban sa ko nagikan sa Sibulan.
Ah, mula sa... Oh, nanglalaba ka.
Oh,
Kaya may makain pa rin kayo kahit papano. Mabuti naman at nag-isip-isip ka pa rin na magtrabaho. Kakapanganak.
Niya gusto mo balik ana nga sakit kay di man siya ganahan. Kay gikan na siya ana nga sakit, dapat unta nagpakuha unta siya tubig sa baga, di man siya mopugo.
Ah, dapat pinakuha yung tubig sa baga niya
Para dili na magbalik yung sakit.
Para hindi na babalik yung sakit niya. Pero ayaw niya.
Ayaw niya kasi wala siyang pera.
Ah, kasi wala siyang pera. O sige, pupuntahan natin siya ngayon ah.
Unang kita pa lang namin ni Auntie ay nag-discuss kaagad siya tungkol sa kanyang asawa. Ibig sabihin, yun na talaga ang nasa isip-isip niya because the abundant of the heart, the mouth speak.
Hindi pa nga kami nagkakausap pero binanggit na niya agad ang sitwasyon ng kanyang asawa at ang problema tungkol sa kanyang mga anak. Sa hapong ito ay dinala tayo ni Auntie sa kanilang bahay. Pinakita niya sa atin kung ano nga ba ang sitwasyon meron siya at ang kanyang pamilya. At dahil sa sobrang init ng araw, gusto man niyang manirahan sa bahay na ito ay hindi talaga pwede sapagkat walang kisame at sobrang napakainit sa loob ng bahay na ito. At ang pinakamasaklap sa lahat ay pinapaalis na sila sa bahay na ito. Hindi na sila pwedeng tumira dito sapagkat nakukuha na ng may-ari ng lupa ang bahay na ito, kung kaya't kailangan nilang umalis, kailangan nilang mag-alsa balutan na. Ang lagi-lagi niyang iniisip sapagkat may sakit ang kanyang asawa at may tatlo siyang mga anak at naghanap na siya ngayon ng bahay na kanilang matitirhan. Pumasok ako sa bahay ni Auntie ay nakikita ko agad ang kanyang asawa. Subalit di ko siya pwedeng i-video. Nakikita ko ang sobrang laki ng kanyang mga paa at ramdam na ramdam ko ang sakit na kanyang nadarama sapagkat siya ay nag-aagaw hininga na para bang kailangan-kailangan niyang ma-oxygen sapagkat nadidinig ko kasi yung tinig niya. Nakikita ko rin na walang masyadong gamit si Auntie. Wala man lang diaper, walang pagkain, walang wala talaga as in. Kahit yung kanilang saingan na kaldero, hindi ko rin makita. Yung mga plato, kutsara, tinidor, wala. Ang tanging nakikita ko lang sa loob ng kanyang bahay ay ang tambak-tambak na damit at mga sako-sako, parang may mga basura na rin nakasama. Katapos pumunta si Auntie sa kanyang bahay para ipakita to sa atin, ay agad-agad naman siyang umalis sapagkat sobrang napakainit sa loob ng kanyang bahay, kung kaya't bumalik na naman siya doon sa may kakahuyan. Nangangako ako na babalik tayo sa parto para kausapin ang kanyang asawa at nang malaman din natin kung ano nga ba ang mga bagay na kinakailangan nila para naman sila ay ating matulungan. Nagdadasal din ako sa Panginoon, naway bigyan pa niya tayo ng dami-daming mga panalangin para patuloy tayo na magiging panalangin sa iba. Pakinggan niyong mabuti sa hapong ito kung paano niya pinapatulog ang kanyang anak sa pamamagitan ng huni ng mga ibon.
Ang mga bagay na sobrang nakakapagpapahanga sa akin,
yung lagi-lagi niyang karga-kargahin ng bata na walang tigil na pagyugyug nito mula umaga hanggang hapon habang nakatayo o upo sa gilid ng may kahoy. Sobrang napakahirap.
Sobrang hindi madali ang kanyang pinagdadaanan. Kapapanganak pa lang niya, tapos galing pa sa hospital ang kanyang asawa. May mga anak pa siyang maliliit na lagi niyang iniisip sapagkat tumitigil ito sa pag-aaral.
Pero
Sobra-sobra akong naniniwala na sa lahat ng pagsubok natin sa buhay, basta meron tayong Diyos na gumagabay, makakaya at makakaya natin.